Yun. Ginagawa natin ng ano ang ating sasakyan kasi pinalagyan ng design yan.
Tumutulong sa'yo.
Yan.
Discounted na yun. Ay, sabi dadaanan eh. Hindi naman dinaanan discounted.
Ayun, oh, may 10 lang.
Ayan na. Ayan siya, oh. Ayan na siya. Huh? Ginagawa natin yung ating sasakyan ng design sa baba. Ayan, pinalagyan natin ng sticker. Dito sa 5G. 5G sticker decals. Yan, oh. Ayan, di ba? Ayan siya. Ayos na to. Yung mga tagagawa, oh.
Kaya na, kuya.
Yeah. Malayo kami.
Ay, walang problema basta tama. 37-27.
Yan, tayan.
Dati tama yun, natama yun eh. Dati. Dati yaw. Tanda ko yan eh.
Yan. Nilagyan ng design pa, oh.
Sige na rin, kuya. 37-27. Mga alas 4.
Tarpaulin talaga.
Nandito lahat, oh, ayan.
Kaya kaya, kuya. Yung 37-27.